I am Celeste Rabimbi Cortesi, and I am your Miss Universe twenty twenty-two.
Nagsimula nga ito ng mag-trending itong si fabulorus sa coronation night ng Miss International Queen twenty twenty-two Beauty Pageant na kung saan ay nanalo nga si Philippines at dito ay nagtrending nga ang larawan ni fabulorus na nakatanaw kay Fuschia at umusbong na ang tuksuhan na bagay nga sina fuschia ravena at fabulorus sa social media. Kaya si fabulorus na ang gumawa ng hakbang upang magkakilala sila ng lubos at inaya nga ng lalaking ito si Fuschia na mag-date. Pero bago nga yan ay bigla nga lumabas ang mga video at larawan nitong si Yoshi Rirenda na isa ring transgender at sabi ng mga netizens ay siya daw ang nauna sa puso ni fabulorus bago pa man dumating si Fuschia. At heto na nga ang pagkikita ng dalawang muli na kung saan ay bilang magka-date na. At si Miss International Queen Fuschia Ravena nga ay tila nahihiya pa at hindi nga humaharap sa camera.
Who is that girl? I don't know.
At maya-maya nga ay tatakbo itong papalayo kay fabulorus na tila ba nagpapahabol ito.
Excuse me, do I know you looks familiar? Who is that girl? I don't know. Excuse me, do I know you looks familiar?
Saan kaya haantong ang mga eksenang ito mga kaibigan ko? Ano sa inyong palagay? Magkomento ka lang kaibigan ko.